Pa, ang dami mong pera.
Oo, siyempre. O gusto mo nga pa sa'yo to.
Sure ka pa?
O gusto mo nga. O,
Sure ka pa?
o gusto mo nga.
Oh, syempre.
Pero kailangan sagutin mo muna ang mga tanong ko.
Pera yan. O, sige pa, anong, anong tanong mo?
Para mapasayo to. O sige, unang tanong.
Oh.
Ano ang binubuksan sa loob ng bahay kapag madilim?
Ilaw.
Ilaw. Very good.
Oh.
O, kamay mo. Ilaw.
Sana all.
Pangalawang tanong. Ano ang binubuksan sa loob ng bahay kapag naiinitan ka?
Electric fan.
Ah, electric.
Dali.
Ah, electric pan.
Dali naman tanong.
Oh. O, last. <clears throat> Ano ang nagpapagana sa ilaw at electric pan?
Kuryente pa.
Kuryente.
Kuryente pa.
Kuryente.
Tama.
Oh, tama.
Oh.
Very good. Oh, magbayad ka ng kuryente para hindi tayo maputulan.